What is up sa inyo, mga bilan? Good morning, good morning. After almost 2 months na nakuha natin si Noah, is ngayon pa lang tayo magkakaroon ng parking. Titignan natin yung parking lot na recommended sa atin ng tropa natin na si Amin. Malapit lang naman yun dito. Una natin. Ang bayad namin doon is 1.5 per month. So ngayon, check natin kung pasado ba siya sa atin. Kaysa naman hindi tayo nakakauwi ng maaga kasi hindi natin maiwan sa doon sa tambayan yung sasakyan. Okay, palabas na tayo dito sa amin. Eto, pakita ko. Yan, good morning sunrise. Alright. May dumi-dumi pa sa sasakyan natin. Kita ba? Alright, tara, kita-kits na lang pag nandun na. Dito yung maraming e-bike eh. <laughs> Astig yung mga e-bike dito. Tapos, oh, dito yun eh. Ayan oh. Sa open na yan. Pasok na kaya ako. Tawagan ko muna. Yo, ayun, natawagan na natin at papunta na daw siya dito. Antayin na lang daw natin siya sa loob. Hindi naman daw tayo maunang pumasok eh. Pakita ko sa inyo. Bismillah. Ito yung entrance. <laughs> Tapos, dito. Wow, nakikita ko na. Yun oh. Yan ang parking lot. Yun oh, ang dami oh. Ibig sabihin, kailangan ko na ng cover. So, saan kaya yung sa akin? Sabi ni ma'am, number 28. So, 12, 20. Ibig sabihin, ganito rin magmumotor din ako papunta dito. Tapos iiwan ko dito yung motor. So, kaya dito yung 28. Possible na ito yung... Ah! <laughs> I got you. Oh, burado na nga yung plate number na nakalagay. So malamang ako na dyan. <laughs> Ito na yata yung kausap ko. Kayo yung kausap ko, ma'am?
Yes, sir. 28 po tayo, sir.
Okay, sige. Park muna tayo, park.
Pakita ko sa inyo yung pinakabuong parking. So ayan, mula dun sa dulo hanggang, uy, si Noah, hanggang dun sa dulo. Bali ma'am, paano yung ano, payment nito?
Pwede po cash.
Tuwing kailan?
Kunyari ngayon, nag-start kayo ng 20, every 20 po.
Every 20 na. Bali, magbabayad ako ngayon o sa 20 pa?
Ngayon po.
Tapos?
Then, ang next payment sa 20 ulit.
Ah, okay. 1.5 lang, no? Bossing, kuya, kuha tayo ng pambayad. 1.5. Ah, dagdag bayarin. 1.5. Tama.
Fill up na lang ako, sir, ng ano na details.
Opo.
Pakalakas ng hangin dito, open space po kasi.
Pero alam mo, pwede ko bang paggawaan to ng ano?
Opo, pwede naman po.
Pwede ko paggawaan dito ng parang halimbawa, bubong.
Yung asawa ko gumagawa yun, siya yung gumawa niya mga bubong.
Ah, oh, para ganito. Magkano yung paggawa niyan, ma'am?
Bali, ano, sir, sa inyo po yung materyales.
Oh, pero pag materials, hindi naman kailangan bago eh.
Opo. Kahit
Alright mga boss, alhamdulillah, ayan, may parking na tayo, may parkingan na tayo at anytime pwede tayo lumabas at pumasok dito sa parkingan na to. Ayun, alhamdulillah. At may peace of mind na tayo kapag natutulog. Kasi wala akong peace of mind pag natutulog ako eh, kasi inisip ko yung sasakyan na nasa kung saan-saan lang nakapark eh. Lalo sa may tapat ng McDo. Iniisip ko pwedeng mahatak, pwedeng magasgasan, pero dito at least nakita nyo naman, alhamdulillah. Goods na goods. Okay? Okay. So, nakikita nyo ba to? Yung malaking bubuyog dyan sa taas. May drive-thru pa kaya dyan? Boss, may drive-thru pa?
Wala po. May parking po dito.
Sige, kala ko meron eh. Wala. Back to base tayo. Doon na lang tayo mag-almusal sa The Legendary Pastil sa Triumph. Pero ano na, anong oras na eh? Alas 9 na kasi. Baka wala na. Di bale, diet na lang muna tayo ngayon. <laughs> So ayun, hanggang dito na lamang at ako'y makikipagsapalaran na naman. Tignan nyo. Traffic, traffic everywhere. Ayan, hanggang dito na lamang. Maraming salamat. Alright, bago matapos nga pala tong video na to ay gusto kong magpasalamat sa mag-asawang Mr. and Mrs. Makapiges dahil sila yung dahilan, sila yung naging way para makuha natin yung parking lot na yun. Kay Amin, yun, tsaka sa asawa mo, maraming salamat.
Hindi mo naman pala yata mapapanood tong video na to. Hindi ka naman nanonood sa mga vlog ko eh, di ba? Ba't pa ako magpapasalamat dito? <laughs> Personal na lang pag nagkita tayo. So ayun, hanggang dito na lamang at yun, magpapaalam ulit ako. Bye-bye. Peace out.